Ang maganda rito kasi itong issue ng overvotes na more than 16 million. Kung ikumpara natin kasi doon sa statistics ng mga nakaraang halalan, especially 2019 or 2022, masyadong napakalaki nitong overvotes na 16 million plus, 16.8 million plus. Talagang statistically improbable ito. At sa pag-aaral po natin ng election law, yung mga statistical improbability na yan could result in what we call failure of election.
Afternoon, Sir Dara.
Good afternoon. Anong gusto nating mangyari kung halimbawa mapatunayan na may pagkakamali sa bilangan? Ipaulit ba yung election o i-disqualify yung mga kandidato na nanalo?
Feel free, gentlemen. Masalita ko lang.
Well, ang opinion po ni Pastor Apollo C. Quiboloy niyan is ayusin natin ang Pilipinas. Gawain ito kasi ito po ang mandato ng batas. Section 31 of Republic Act 9369, i-google nyo, basahin nyo dyan. Di ba po klaro dyan na yung mga balota po ay kukunin mo na sa ballot box at isa-isa po siyang babasahin na merong unimpeded view yung mga watchers? Yun pong nakalagay dun sa batas na yan. At merong mga tally sheets, no? Para makita ng taong bayan kung ang progresyon ng pagboto ng mga tao. Kitang-kita po ng taong bayan. Yan po ang transparency na ating hinahangad na nakasaad po sa Republic Act 9369. Kasi ang pangako ng batas ay magkaroon ng transparency, credibility, fairness, and accuracy of elections. Kaya nga po, inilagay talaga yan sa batas bilang amendment po sa Republic Act 8436 kasi yung Republic Act 8436, full automation yon. Pati counting, dapat full automation. Inamenda yan, the COMELEC may adopt any and all mechanisms and schemes except yung manual counting of votes in the precinct level. Gusto yan ni Pastor Apollo C. Quiboloy, kaya dapat maimplementa yan kasi yan po ang nakasaad ng batas. Eh kung pagbilang natin, itataas yung boto niya, ang declaration po ni Pastor, sa kanya lang yon, sa kanya lang yon. Hindi siya nag-ano sa kanyang mga kasama. Eh, hindi siya upo. Hindi siya upo. Oo. Ang gusto lang niya, ayusin natin ang ating sistema, ayusin natin ang sistema ng batas, sistema ng eleksyon natin para sa 2028, wala na po itong mga pagdududa na ito. Mas credible na po at clear na po sa atin, truthful na po at saka wala ng question sa resulta po ng eleksyon.
I would like to welcome lang our friend Philip Salvador is present here, but kakadating lang, he has chosen to not join the panel.
Uy, nandyan na pala. Boss.
Pero may we invite you to join the panel, partner, kahit walang statement? Maybe you can just join us.
Thank you very much.
Maybe to answer questions kahit wala ng statement. Pakibigyan na lang ng mesa si Sir Philip.
Galing pa yung Baguio City. It shows his seriousness to be here.
No, I came from Tagaytay.
Tagaytay.
Tagaytay pala, Tagaytay.
And nag-grab ako kasi wala akong driver.
Oo. Walang driver.
Naka-driver's
Bati ka na lang, partner.
Thank you. Good afternoon to each and everyone. Alam niyo po, kagabi, if I may,
Yes.
kagabi po, hindi, I'm fine. I'm fine. I'm happy to see you guys. And my great lawyers are right in front of you. Yan po ang PDP. Ngayon po, kagabi, nag-usap kami na nasa nangyari po na sinasabi merong haka-haka na ganito. 16.8 million ba, brothers? Tama ba?
Overvote.
Overvote.
Compared sa last election na 1 million plus lang.
Compared sa, yes, oo. Alam niyo po, ang dami nagtatanong na kapwa natin Pilipino, ano nangyari doon sa boto namin? Kami po hindi naghahangad. Nakikinig na po ako kanina pa. Sinabi ni JV din, sinabi din ni Richard, sinabi ng mga kasamahan ko. Hindi kami naghahabol para makaupo. Ito pong ginagawa namin para sa sambayanan. Kailangan po malaman nila kung ano nangyari. Kasi ho, alam niyo po ako nag-akyat pa na naka-wheelchair na babae para makaboto siya doon sa amin sa Pasig. Binigay ko yung number ko, kung may problema, ganito. Nagtanong, ano nangyari sa boto namin? Paano ko masasagot yun? Ang makakasagot lang nun, ang COMELEC. Sila lang makakasagot. Wala akong sinasabing gumawa sila ng anomalya. Pero karapatan ng taong bayan na malaman kung ano talaga ang nangyari. Yung manual counting na sinasabi ng aking mga kasama, andun ako nakikinig. Dapat gawin nila yun. Ipakita nila na walang anomalya. Walang tinatago. Hindi ho kami naghahangad na makaupo. Paulit-ulit namin sinasabi. Pero karapatan ng sambayanang Pilipino na malaman kung ano ang katotohanan. And they owe it to them. To you. Salamat po.
So we'd like to open the floor to the body kung mayroon po kayong mga tanong. Aside from Boss Dada, thank you for your question. Kung meron po, nandyan lang po ang mikropono.
Yes, sir. Another question. If meron naman na pong batas and hindi po mag-adhere yung COMELEC, hindi po sila pumayag doon sa manual count, ano po ang hakbang na gagawin natin?
Actually, Boss Dada, nangyari na talaga yan na meron na talagang batas at hindi na nga nag-accede dito ang COMELEC. So we have followed the proper and respectful na procedure para po humingi ng mandamus, no, sa Supreme Court, no, for them to mandate. Kaya nga mandamus, no, parang ano yan eh, mandatory injunction po yan na parang Supreme Court po ang mag-aatas sa COMELEC na sundin po ang batas. Kaya ang isa po talaga sa aming mga panawagan ay sa kagalang-galang na mahistrado sa mga mahistrado sa Korte Suprema na sana po, as officers of the court, we humbly appeal to the court, no, to hear our petition. So we have, ano po kami? Masunurin po kami. Masunurin po kami. Sumunod po kami sa lahat ng sistema na legal, no, believing firmly in justice and in the rule of law. Kaya yun po ang panawagan namin at dasal na sana dinggin.
Yeah. Gusto ko lang susugan yung sinabi ni Atty. Bondoc, ano, dahil hindi na nga pinatupad ng COMELEC yung ating panawagan na magkaroon ng manual counting at natapos na yung bilangan sa mga presinto at saka sa mga city and provincial or district board of canvassers dito sa Metro Manila, sa probinsya at ibang mga syudad. So, ongoing na at malapit nang matapos yung canvassing ng senatorial votes sa COMELEC at yung mga party list. So, maaaring sabihin natin na moot and academic na ang COMELEC ay gagawa pa ng manual counting. Ang maganda rito kasi itong issue ng overvotes na more than 16 million.
Kung ikumpara natin kasi doon sa statistics ng mga nakaraang halalan, especially 2019 or 2022, masyadong napakalaki nitong overvotes na 16 million plus, 16.8 million plus, na kung itong overvotes na ito ay doon nangyari sa senatorial positions. So, ibig sabihin nun, 16.8 yung hindi nabilang na boto. At kung hindi yan nabilang, kaninong mga kandidato na hindi nabilang ito. Hindi namin sinasabing sa amin yon, yung boto na yon, ano? Pero ito ay masasabi nating failure of election in a way. At because of this, no, yung aming panawagan ni na Attorney Torreon at ni Attorney Jimmy Bondoc bilang co-petitioners doon sa sinampa namin sa Supreme Court, magfa-file kami kayo ng reiterative motion sa Supreme Court na assuming so that this is moot and academic already, pero kung maalala natin sa principle of constitutional law, even if it is considered moot and academic, pero if the issue involves a real constitutional matter, that is one of the exception. And second, for the guidance of the bench and the bar, second exemption yan. The third, if it is for public interest, definitely, itong election na ito is for public interest. And if there is grave abuse of discretion that was committed or not committed because of action or inaction of the commission, pwede pa rin buksan po yan. So maybe, pag-aralan namin mabuti ito doon sa aming reiterative motion sa Supreme Court na isasampa, na kahit man lang po yung overvotes na lang ang buksan ng COMELEC, total alam naman po nila kung saang lugar itong mga ito na nagkaroon ng overvotes at yung 16.8 million na yan, bilangin manually. Yun lamang po, yung titignan po natin dito para mawala yung duda ng taong bayan na hindi nabilang yung kanilang boto. Imagine that 16.8 million. At kung talagang ganun ang nangyari na depektibo talaga yung makina at teknolohiya ang ginamit at overvotes ng 16.8 million, eh talagang statistically improbable ito. At sa pag-aaral po natin ng election law, yung mga statistical improbability na yan could result in what we call failure of election. So ito po yung ating sinasabi. Hindi namin kiniklaim na kami ay nanalo sa halalan. At ang gusto lang natin ito ay malaman ang katotohanan kung bakit ganyan karami yung overvote sa halalan na ito. Saan lugar ito nangyari? Doon pa sa Mindanao at Visayas area na kung saan ang DuterTEN ay malakas?
O kaya dito sa Luzon na sinasabing mahina ang DuterTEN. Eh kung dito sa Luzon nangyari yan, kaninong boto yung 16.8 million na yan supposed to be na makakount? Hindi natin alam. Gusto lang nating malaman ang katotohanan dito. Ngayon, kung walang magiging aksyon ang ating mga ahensya rito, alam na po ng ating mga kababayan na ang sistemang umiiral sa atin talaga sa Pilipinas, hindi tugma doon sa sinasabi nating importante, sagrado na right of suffrage na yon ang ultimate foundation ng demokrasya. Pag wala kasi yung free, honest, orderly election na yan, walang katuturan itong sinasabi nating demokrasya sa isang bansa. Yun lamang po.
I-clarify ko lang, no? Baka magsasabi kayo na nasa batas ba talaga yung manual counting? Kung basahin niyo po yung pinakauna nating Omnibus Election Code po, nandun na po yan, Section 210 yan sa Omnibus Election Code, na kailangan yung mga balota basahin, may unimpeded view yung mga watchers po, at saka kailangan naka-record po yung mga resulta. Okay. Nung pinasa po yung Republic Act 6646, basahin nyo, Section 12 po yan ng Republic Act 6646. Tapos, sa Republic Act 7166, nandun din yan siya, na dapat may unimpeded view yung mga watchers doon sa balota. Na-amend lang yan ng Republic Act 8436. Kasi nga po, doon sa Republic Act 8436 na napasa noong December 22 of 1997, full automation na po yun. Pero ibinalik yan under Section 31 of Republic Act 9369 noong January 23 of 2007. Tapos, yung Section 31, pare-pareho ang wording doon sa Republic Act 7166, RA 6646, and Section 210 of the Omnibus Election Code. Yan po ang batas. Kaya nga po, gusto namin maimplementa yan at saka gaya ng sinabi ng ating magiting napakagaling na abogado ni sa Attorney Raul Lambino, no? Yan po yung doktrina na yon na it may be moot and academic, no? David versus Arroyo ang first decision yan. Yung kung constitutional issues na, may grave abuse of discretion or capable of repetition yet evading review. Oh, eto, this is capable of repetition yet evading review kasi baka sa 2028, mangyayari na naman ito. So, kailangan na meron talagang directive ito na hindi na ito mangyayari. Kaya ipa-manual recount natin ito para malaman natin, manual count ito, para malaman natin yung resulta talaga ng election. Kasi sa totoo lang, honestly, to be honest, no? Kami talaga nagtataka kasi yung kay Pastor Apollo C. Quiboloy, grabe naman, uniform, 42.
In 24 areas, statistically improbable yan. Parang tinamaan talaga si Pastor. Tapos nilagay pa yung mga boto, 5 million <laughs> lang. Grabe naman, no? So, ang sa amin ay para ma-erase yung mga doubt na yan. Kung ipahiya niyo si Pastor, nangyari na yan. Pahiyang-pahiya na yan, nakakulong na yan. Ano pang gusto niyo? Premise na lahat ng mga pondo ng mga kumpanya na affiliated sa kanya, nakakulong na siya, na, nagkasakit na. Tapos dito sa eleksyon, pinahiya niya siya, nilagay sa number 42 in 24 different sites. Ano pang kulang? Okay, nakuha na niyo lahat? O, ngayon naman, pagbigyan niyo kami. O, kung pwede, i-manual count natin. Para naman magkaalaman, yun ang batas eh. Kailangan natin na ma-implementa yung batas. Tinuturo po natin sa law school, the essence daw of democracy, and it is exemplified because demos kratos, rule of the people, it is exemplified in the ability of a state to allow its citizens to choose, to freely vote its officers or their officers. Pero hindi na pala ngayon. Hindi lang to freely vote, to ensure likewise that their votes are counted. Democracy is pointless if we cannot ensure that the votes of the populace, the votes of the voters, are not really and honestly, credibly counted. That is the essence of our call, because this is the only time by which we can say that the power of the people is really exercised through the voting process, and we should ensure, COMELEC should ensure that such process should be sacrosanct. And it is the job and bounden duty of the Commission on Elections under the 1987 Constitution that such happens, that the results of the election should be accurate and credible. And since there is a cloud of doubt, it's like a sword of Damocles hanging over the head of the powers that be in the Commission on Elections. There is a cloud of doubt as to its integrity, as to its truthfulness, the results thereof. Then it is incumbent upon the Commission on Elections to arrest this doubt, to erase this doubt, and conduct a manual count, implement the law as it should be implemented. That is our humble and ardent cry and clamor that COMELEC should do it.